Okay, so muli si Lito and welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Bibigyan ko kayo ng 5 tips para mapabulaklak yung ating mga bougainvillea. Pero hanggang binibigyan ko kayo ng tips, tatanggalan ko ito ng bulaklak kasi masyadong luma na yung bulaklak niya. Dapat na natin tanggalin kasi mayroon ng panibago na lumalabas. So, ayan. Hindi naman nalalaglag itong luma. Hanggang bibigyan ko kayo ng 5 tips para matutunan nyo rin kung paano yung pagtanggal ng mga bulaklak na luma na ganito, para kasi namumulaklak na, eh, nahahalo pa yung ano, yung mga pangit, di ba? Tatanggalan ko na yan. <clears throat> Number 1 sa tips natin, dapat yung mga bougainvillea natin na papabulaklakin, huwag nakalilim. Dapat na direct sunlight. O kahit na hindi masyadong direct sunlight, basta mainitan siya ng mga mahigit kalahating araw na mainitan. Pero mas maganda pa kung direct sunlight. Kasi kung minsan dito sa amin, may mga kahoy din, nalililiman din siya kung minsan-minsan. Pero gaya dito, direct naman. Pero kung minsan nalililiman din ng mga malalaki kasi puno dito. Eh, lalo ngayon sobrang init. Ang gagawin lang natin, nakaisa na akong tip sa inyo, dapat direct sunlight. Ito kasi dapat tanggalin natin yung mga ganito. Kagaya dito, lumang-luma na ito pero lumalabas na yung ano. Ayan. Ito madaling tanggalin kung wala pang bulaklak na bago. Ganyan lang ng ganyan, no? Tanggal lang ng tanggal. Kasi ayaw mga tanggal, ilang araw na pinapansin ko namumulaklak na nga. Pero hindi pa siya natatanggal. Masyado yatang matibay yung pagkakabit niya. Pwede nang hatak-hatakin, no? Pero yung ano, masisira. Ang dami. Ayan oh, mga buko na oh. Masipag talagang mamulaklak itong opal flame na to. Kaya lang hindi pa nga, ano, sayang oh. May bulaklak na. Dapat tanggalin niyo ito. Ang dami oh. Ang dami lumalabas na oh. Pero luma, kasi maghahalo sila, eh, hindi pa natatanggal, di ba pangit tingnan? Dapat tanggalin na ito.
Pangalawang tips ko sa inyo, dapat inaabonohan. Kasi hindi naman natin na mapapabulaklak ng marami kung hindi tayo mag-aabono. Dapat mag-abono tayo, triple 14. Pero kung masyadong payat yung mga halaman natin, dapat haluan natin ng urea. Yung kunyari natapos mamulaklak, nagtinting siya, pwede natin siyang haluan ng urea kahit minsan lang. Sa susunod, purong triple 14 uli. Kasi pagka hinaluan natin ng urea, yung kagaya dito. Pero ito, malusog naman ito. Namumulaklak na nga. <coughs> Yung walang dahon na yung nasobrahan. Merong mga ganun na mga bougainvillea na sobrahan siya ng payat. Pwede nating haluan ng urea. Pangalawang tips ko sa inyo yon. Direct sunlight, dapat mag-abono tayo. Tanggalin uli natin ito. Madami ito eh. No isang araw ko pa binabalak tanggalan. Eh, maraming trabaho, hindi ko naharap. Bago na rin na ito. Oh. Ito yung mga bago, ganyan. Grafted ito, marami siyang ano, mga naka ano, graft. Lumang-luma na eh. Oh. Nabali ata, oh, nabali. Tanggalin natin. Kasi masyadong mamulaklak ito, tingnan niyo, pati loob na mamulaklak oh. Ganito talaga yung opal flame, mahirap tanggalan sa loob oh. Ito, pag natanggalan ito, panay bago na yung makikita natin. Siyempre, ang ganda na, di ba? Eh, lalo eh, mag-uumpisa na naman. Palagay ko ito yung ano, kasi ano eh, ibang hangin ngayon, sobrang init ng hangin. Kaya medyo madaling naglalanta siya, yung nagluluma siya, pero ano, hindi pa naman siya yung natatanggal. Iba kasi ang ano, klima ngayon dito sa Philippines. Kung tiga ibang bansa kayo, sobrang init ngayon. O, ayun. Pangatlo ko na tip sa inyo, dapat natin na triman. Kasi kung ang bougainvillea naman natin, kagaya dito, dito hindi na triman, may bulaklak nga siya, pero hindi naman kumpol, pero maganda rin. O, di ba? O, eto, hindi na triman kasi ano, pinapahaba ko to, bala ko na ano, magparami nito kasi mabilis siya. Ganda ng bulaklak oh.
Pero hindi siya masyadong ano, kumpol, hiwa-hiwalay siya. Hindi kagaya ng mga iba kong mga bougainvillea dito na talagang kumpol-kumpol. <coughs> Kailangan natin mag-trim. Kunyari, ito kasi wala na, na-trim ko na ito. Nung nakaraang ano, na-trim ko na ito. Kaya ang tatanggalan lang natin dito, yung mga luma na ano, na bulaklak. Ay, nakatatlong tips na ako sa inyo ah. Pang-apat na tips ko sa inyo, dapat maganda yung ano, yung pinagtaniman natin. Hindi yung lupa na ano, na yung, kasi may mga lupa na matitigas, yung malagkit. Dapat ang lupa ng mga bougainvillea, rice hull, hahaluan natin ng ano, sandy soil, yung ano, garden soil na sinasabi ko. Kagaya dito. Ito yung lupa niya. Makita nyo, <clears throat> hindi pa siya natatanggal yung bulaklak niya eh. Namumulaklak na naman. O, ayan o. Rice hull, ayan o. May halo siya na sandy soil. Aray, tinik ako ah. Yun lang ang problema sa mga bougainvillea, kaya pag na ano, may tinik, nakatinik. Pero masasanay ka rin. Ganun lang. O, naka-apat na ako ng tips sa inyo. Yung apat na yan na tips ko eh, pag nasunod ninyo, sigurado mamumulaklak ng marami mga bougainvillea niyo. May isa pa. O, kukunti na, halos maubos ko na. Pero tsatsaga-tsagain ko pa yan. Maganda kasi pagka ano. Naka-video na ako sa inyo, nakatrabaho pa. Ay, si misis ko yung tiga-video ko, yung singer natin. Siya nagbibideo sa akin. Kasi kung naka-steady yung ano, <laughs> yung video, hindi rin maipakita ng gusto, hindi kami sanay. Kaya ay, si misis ko din lagi yung tiga-video. Sanay na sanay na. Yung ano, panglimang tips ko sa inyo, ito pala napakahalaga na ano, kasi sobrang init dito sa amin ngayon. Sobra talaga. Malakas pa yung hangin. Yung hangin mainit, pagkaraan, sobrang init. Pagka <clears throat> yung potting mix nyo, kagaya nung akin, ng mga rice hull, hindi siya tatagal, hindi pala yung mga bougainvillea na ano, ngayon lang naman, na ito yung ikalawang araw magdilig.
Pag ganito kainit, lalo rice hull yung ano, gamit natin. Pwede tayong dumalawa ng dilig. Ay, minsan sang araw ang dilig. Kasi dati kasi ginagawa ko, malamig ang panahon. Kasi kailan lang naman na ito, easterlies yata tawag sa ganito, sobrang init, malakas ang hangin. Mas maganda kung araw-araw na natin diligan. Lalo kung ang gamit natin na potting mix ay rice hull. Kasi yung mga, kaya siguro minsan napansin ko, kaya siguro madaling naglanta ito kasi hindi pa nalalaglag, eh naglalanta na. Baka ako nagkukulang sa tubig. Sa experience ko lang, yan pinag-aaral-aralan ko kasi rice hull ito, pagkaraan madali siyang matuyo eh. Madaling matuyo. Pero napakaganda na potting mix ng mga bougainvillea. Kaya lang, kung sobrang init na ganito, araw-araw tayo magdilig. Gaano na ba diligan yung bougainvillea? Araw-araw. Kahit wag lang yung sobra, yung sakto lang nababasa yung ano, yung pinaka pot niya. Kasi yung sobra-sobra naman, di naman. <clears throat> Kung naman yung ano, yung potting mix ninyo, siyempre hindi naman pare-parehas. Eh kung yung ano yung dating ginagawa ninyo, ting ikalawang araw, eh yun ang gawin ninyo. Pero itong akin na to, dinidiligan ko siya ngayon araw-araw kasi yung mga halaman ko dito, yung mga iba-ibang klase na halaman ko dito, araw-araw ko dinidiligan kasi hindi siya tatagal. Kahit na ano, yung malamig ang panahon, araw-araw ko pa rin dinidiligan. Yung mga bougainvillea, iniiwasan ko ting ikalawang araw. Pero ngayon, panahon na to, sobrang init. Ang ginagawa ko, pati bougainvillea, dinidiligan ko na rin. Eh, sobrang init nga eh. Eh, lalo kung ano, siyempre mga bougainvillea natin may patungan yan, hindi naman na nag-ground yan. Eh, buti yung mga ibang halaman ko dito eh naka-ground, yung mga ugat nila kung minsan tumatama na sa lupa. Mas matibay sila. Eh, yung mga bougainvillea natin siyempre nilagyan natin ng patungan yan, yung mga ugat nila control. Ngayon lang naman tag-init. Magdilig na kayo ng ano, araw-araw. Yun ang huling tips ko sa inyo. At kasi napansin ko nga ito, madaling malanta. Ngayon lang naman, sobrang init. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood nyo ng mga video ko. Bye-bye.